Di ba na ano ako? Kailan mo yan?
Lang.
Dalian mo. Na ano ako, na, kasi yung aking signal ay mahina. Ngayon ay meron na tayong signal siguro, mga kaints. Hello! Ay, nagtutupi pala ako sa YouTube.
Saan yan, ma? Sa YouTube.
Ayan po, nagtutupi pala ako ng mga damit na nilabhan ni Mr.
Eh, ma.
So, alisin mo yan. Maingay yan. Masasagap yan dito. Dito ako sa taas, mga kainday. Dito ako guys sa taas, nagla-live. So, manood kayo dyan. Kahit walang manood, basta mag-active lang ako ulit dito sa aking YouTube. Para tayo ay, pasok lang adik, para kuha, tignan ko nga kung may viewers bang mapasok. Tayo ay live. So, sa mga gustong pumasok, pasok po kayo.
No.
Dahil wala po akong viewers. Ayan, magtupi tayo ng mga damit na, ay, hindi na pala itong mga damit. Ito ay mga andis. Na, inuna ko muna siya. So, nandito ako sa taas kasi sa mga Bisaya dyan, pasok, pasok. Kasi matagal na akong hindi nakapag-active sa ating YouTube.
Jack.
Meron tayong kasama doon sa kabila.
Pepe.
So, dyan lang yan siya. Di lang natin siya ipakita kay para ano. So, mag-live ulit ako kasi ilagay ko kayo doon sa kabila para kita nyo ako. Huwag mo pasigawin si Papa Dick. So,
Ah.
ayan, lipat ko kayo para maliwanag. Ayan. Hello, hello for everyone. Welcome to my YouTube channel for today's video. <laughs> For today is mag-live si Inday kasi ang tagal na ni Inday. Sorry guys, big guys si Inday ngayon. Tagal na natin hindi nagkikita, no? So, akyat ko kayo. Itaas ko kayo konti. Itaas ko kayo konti. Ayan. Ganyan ang mukha ni Inday, oh. Maraming, ewan ko bakit ang daming ano. Ang dami kong ganyan, oh. Hindi ko alam.
Marami akong parang ano sa mukha. So, pasok kayo dito. Pumasok kayo sa aking live. Ngayon lang muna ako magpapakita. Yung aking mukha ay ano siya, kitang-kita ang kanyang, ano hanap mo? Ayaw. Ano hanap mo? Naka-live yun, be.
Eh, wala naman nanonood, di ba? Bakit ka nagsasalita?
Okay lang. Wala naman yung problema. Kahit walang manood. Depende lang yan sa ano. Gusto mo mag-live-live dyan. So, lalayo lang ako kasi ano. Ang tawag nito? Magtupi tayo ng damit. Tupi-tupi. So, ayan na nga si Inday nyo. Nagtutupi ng damit. Damit, short, yung laban ni Mister kahapon. So, ayan. Lapit ko kayo doon. Lipat naman si Inday. Hello po. Salamat sa pagpasok. Ayan, nagtupi lang po ako ng damit ng nilaban ni Mister kahapon. Ito po yung kanyang damit. Oh, kanyang damit. Aming mga damit pala. So, nagtupi lang po ako. So, yeah. Kanina pala, nag-live ako. Tapos, ang live ko is naputol. Kasi nga po, ano siya, mahina ang signal ko doon sa baba. Pag nasa baba ako, mahina ang signal. Pag nasa taas ako, okay-okay naman yung signal niya. Salamat sa pagpasok sa isa kong viewers. Pwede kayong mag-message dyan para ma-shoutout ko kayo. Ayan. Na, umiilaw to siya. Ayan si Inday nyo. Hello po. Kasi wala tayong, ganyan yung mukha natin, no? Nakita yun talaga yung ating, ang tawag niyan sa Tagalog, yung mga, ano ba sa mukha ko? Naglagay ako ng ilaw. Pero masilaw. Maganda na po wala siya kasi para hindi siya masilaw. Masilaw siya, medyo masilaw. Ayan. Magtupi ng damit. Hello po. Medyo maano kasi yung aking lighting. Tanggalin ko muna siya. Para ano.
Lighting. Pero meron akong maliwanag. Ayan. Maliwanag ang buhay. Ayan na, maliwanag na siya. Tanggalin na lang natin to para maliwanag. Maliwanag ba? Madilim? Madilim ba ako? So, ano pa kayo? Magpa-5 pala. Magpa-5 na pala ngayon. So, ayan. Tupi ako ng damit. Hello! Ang ating YouTube ay hindi masyado tayo nag-ano nun dyan sa ating YouTube, no? So, yan mga, yan po, nag-ano nga po ako, nag-live po ako dahil <laughs> hindi na ako masyadong active dito sa aking YouTube. Pero guys, okay lang yan. Mag-ano na lang muna, magtawag nito, mag-download, mag-upload-upload lang paminsan-minsan. Kanina nag-try ako, so ang hirap kasi ano siya, hindi siya maliwanag. Ganyan siya, oh guys. Hindi maliwanag. Maganda yung ano ba, liwanag dapat. Nakapokus sa iyo yung liwanag. Para ang lighting ba, maganda yung lighting. So ikot tayo para kita natin ang liwanag ng ating... Hoy, gamit niyo to? Ikot ako para kita ng lighting. Yung lighting ba? Lighting natin maganda. So, ikot lang si Inday. Para yung lighting natin is maganda. Lapit natin. Tapos, ikot ko kayo. Di ba? So, ayan. Dito ako para kita nyo. So, ito yung damit natin. Magtupi, magtupi ng damit. Ito pala mga tinupi ko. Si Mister na dito ang naglalaba. Tapos, ako yung taga-tupi. So, para mayroon lang akong update dito sa YouTube. Nag-ano ako, nag-live. Hello, pasok kayo kasi nagtutupi si Inday ng damit.
Kumusta na kayo? Kumusta po ang lahat? Kumusta ang lahat dyan? Dito sa amin is mainit. Super hot. Mainit dito sa ano? Nasaan na ba yung kay Papa mo? Wala. Mainit dito sa amin. Hello po. Salamat sa pagpasok. Mag-message na lang po kayo. Mag-chat na lang po kayo dyan para may nagko-comment naman. Hindi ko nakita yung comment. Hindi ko makita yung comment. Ba't ganon? Paano yung gagawin? Paano kaya yung gagawin para may comment? Saan ko kaya ilagay? Hello po, hindi ko makikita yung comment. Kung may magko-comment sa akin, hindi ko alam kung saan siya titingnan. Kasi wala akong nakitang comment or wala talagang nagko-comment. Hindi siya lumalabas yung comment. Magtupi tayo ng damit. Nilalabhan pala to ni Mr. kahapon. Tapos, ngayon ko lang siya tutupiin. So, ngayon mga ka-Inday pala is day off ko sa aking munting tindahan. Nag-day off pala. Every Monday po, day off ko. Nagdi-day off ako. Hindi ibig sabihin nag-day off ako. Yung walang trabaho, may trabaho rin po. Saan po ba makikita yung ano, comment section? Kasi wala akong nakita dyan. Gusto ko sanang mag-comment ba? Pero wala ko siyang nakita na comment section. So, di ko alam kung anong gagawin. Mayroon sa baba plus, tapos tatlong dot. Ewan ko, ano, paano ba ito gagawin? May tatlong dot nakalagay. Nakalagay naman dyan, share. So, di ko siya alam kung anong gagawin. Kung saan yung... Basta di ko siya alam. Nakalimutan ko na kasi natagal na ako dito di nag-live. Naka-live ako dati. Makikita mo yung comment section. So, pero di ko siya share man yan siya. Di ko din talaga alam kung saan ang pipindutin. Pipindot ko ulit. Ano to? Hindi ko din siya alam. Yung dito settings to eh. Alam ko settings to.
Wala, ayaw mapindot. So, wala tayong magawa. Gusto ko sana mag comment ba sa baba. Pero wala akong nakitang comment. Basta di ko nakita yung comment niya. So, lapit ako nga, be. Di ko alam kung ano to, pero namimindot lang ako dito. Ano ba to siya? Ano ba yan? Ano ba yun? Parang ano yun eh. Welcome live chat. Ah, pwede pala dito. Lalapit nga ako, be. Welcome to live chat. Remember, pwede pala mag-chat dyan, pero di ko siya sure kung ano siya. Kasi di ko maka... Dito naman, start at poll. Ano ba yung ibig sabihin yan? Ah, your community optional. Ah. So, di ko din siya alam, guys. Ah, wala siya. Wala akong nakita ang comment section sa akin. Pero gusto ko sana mag ano. Ayan yung mukha natin, no? Sa totoong buhay. Marami siyang dot-dot. Layo na lang ako. Wala kasi ako makitang nag-aano na yung nagro-roll pa. Hello po, mag-comment lang kayo dyan para ma-shoutout ko kayo. Comment lang po para ma-shoutout. Habang tutupi ako, nag-live ako kasi para ma-update ng aking YouTube kasi tagal ko nang hindi yan ginalaw. Busy ako palagi. So, ito nga mga labahan na ito, si Mr. lang naglalaba nito mga guys. Si Mr. talagang naglalaba nito. So, dahil nag-off muna ako sa aking tindahan ngayon. Ayan mga guys pala. Kaya pala ako na-busy kasi mayroon na akong binabantayan na tindahan. Maliit lang naman siya mga inday. Hindi naman siya kalakihan. So, nagbabantay tayo ng tindahan. Hindi yan sa akin mga guys, mga inday ha. Siyempre sa akin yung sa asawa ko yan. So, okay lang din. Parang Sa amin na din kasi syempre asawa ko na siya. So, ay mga inday. So, gusto nyo magkaroon ng ganon. Ay, gusto ko lang i-share sa inyo. Gusto ko lang sa inyo na dapat po talaga ay magkasundo kayo ng mag-asawa. Minsan nga mga kainday, hindi kami magkasundo ng mag-asawa talaga dahil hindi naman lahat parehas ang isip natin, no? Hindi naman lahat magkasundo. Pero sa katagalan din mga kainday, sa pag-uusap lang din is nagkasundo din. Minsan talaga hindi naman kami yung hindi nag-aaway, nag-aaway din kami ng asawa ko. Nag-aaway din kami ng asawa ko. Lahat naman tayo. So, abnormal lang siguro yung hindi mag-aaway na mag-asawa, no? Mga abnormal siguro yon. Pero na totoong normal talaga, ang mag-asawa talaga is dala na lahat is mag-ano talaga na ay, may away talaga yan mga kainday. Hindi yun sasabihin yung wala kayong pinag-awayan. Meron at meron talaga yung pinag-awayan dyan mga kainday. So kami, napag-usapan naman yan. Napapag-usapan naman yan. Depende na lang sa inyong mag-asawa. Napag-usapan niyo. So, punta na tayo. So, ito pala, dahil hindi na ako masyadong active pala sa aking channel. Pag mag-edit kasi, di ba, sa atin kasi dito, kailangan natin i-edit, lalo na pagka may nahagip na hindi pwede, bawal. Tapos i-upload mo lang agad, sayang din yung ina-upload mo. Kaya kailangan kasi mag-edit pa mo muna bago upload. Sayang din kasi pag halimbawa monetize ka na, tapos yung in-upload mo ay mayroon palang nalabag, sayang lang din. Kaya yun yung iniisip ko ganun. Kasi pag nandun ako sa tindahan, kalimitan dun mga inday, may music. Kaya yun, mahirap yun.
Igor, Igor,
<laughs> Yung asawa ko,
Igor, Igor,
so, <laughs> sayaw na lang dong, para magkapera tayo dong.
Igor, Igor,
Sayaw, Igor. Sumayaw ka na lang. <laughs> Kasi ulayo, nandito lang naman yun.
Igor, Igor,
At yung asawa ko naging pilay na. <laughs> Ayan siya. Ipakita ko sa inyo ha kung anong nangyari sa paa niya. Pakita mo dong.
Igor.
Yung paa pala niya guys. Ewan ko na rayuma na siguro tong asawa ko.
Kasi masakit yung kanyang ano, may tuhod. Sa may tuhod, guys.
One hood.
So, isang tuhod lang daw, guys.
Isang tuhod lang eh, di one hood.
One hood lang daw. Eh, bahala na siya. <laughs> Bahala na kayo dyan, guys. Basta one hood lang daw yung sakit niya. So, ayan. May nabili pala ako na ano, na pangdikit dyan.
Igor.
So, ayan. Dinikita naman din niya. Sana ay mauki-uki naman yan, guys. Pero sabi niya kasi, hindi daw epektibo. Kasi yung ano, yung kailangan kasi siya, guys, na hindi magpawis yung iyong, wala naman yan, hindi magpawis yung iyong balat pag tinatapal siya.
Ayan.
Di ba may mabibili parang sa lumpas? Yun. Di siya, ano, di siya, tawag nito. Iba siya doon. So binilhan ko siya, kaso lang guys, pag pinapawisan, so, wala. Pag pinapawisan, ayan, salamat sa pagpasok sa dalawa kong viewers. Paano ba to? Hindi ko, pag naglagay kayo ng message sa akin or nag-chat kayo dyan sa may comment section, hindi ko siya nakikita pag mag-comment kayo. So, ano kayang nangyari? Or hindi kayo nag-chat? Wala kayong chinat, no? Kung wala kayong chinat siguro, hindi ko. Patry ko nga sa anak ko. Mag-chat siya. Drek! Drek!
Oo.
Mag-try ka nga pumasok tapos mag-chat ka. Tingnan ko kung... Kasi hindi ko nakikita dito eh. Ayan, meron na naman tayong signal na... Lang pa, titingnan ko nga. Pumasok ka na?
Oo.
Tapos, mag-message ka lang kahit ano.
Sabihin ko ano,
Kanang nagkuwang ko, ang saya na ni, nagtupi. Ayusin mo tupi. Ganun, mga ganyan.
wag mag-usap ha.
Huwag ka magkuhan kay nag-live kuya ako. Iba yon. Tingnan ko kung makita ko ba kasi hindi ko nakikita eh. Nag-chat ka na?
Yan.
Ay, oh, makita pala. Okay lang, makita. Kala ko hindi. Ayan. Ayaw na! Ano ba yung nilagay mo? Pasaway ka talaga, di.
Hello! Welcome to my YouTube channel. Akala ko wala. Pinatry ko lang yan sa anak ko. Hindi ko din alam. Skibidi yung sinulat niya. Ayan. Akala ko walang makapasok na chat. Ay, meron pala. Okay lang pala siya. Pag wala pala akong viewers, parang wala lang talaga. So, wala naman talaga akong viewers, no? Kaya, ayan. Sa mga makakita, sana naman ay pa-share na lang po sa ating video. Ay, live ngayon. Hindi, live pala ngayon. Nag-live pala ako ngayon kasi nga, para active na yung ulit ang aking, anong tawag nito? YouTube. Na yan is yung pinatry ko lang yan sa kanya. Yung iba man yung sinulat. So, wait. Ayan. Malapit ako matapos magtupi. So, ayan, nagla-live lang talaga ako kasi sayang naman yung may papasok. At least, meron tayong live. Ayan po, hanggang dito na lang. Hindi pa ako tapos magtupi. Tatapusin ko pa lang siya. Ayan. Ayan po, nag-update lang po ko. Salamat sa inyo. Salamat sa mga may pumasok kanina. Thank you po. At pag-share na rin yung live natin. Ayan, para ma-active ulit tayo nitong ating YouTube channel. Ayan lang po. Salamat po sa lahat. God bless you all. Bye-bye, be good always. God bless you all. Bye-bye. Thank you.